Si alam, alam mo kung sino ko dyan. Sino? Yung babae. Bakit? Basta.
My name is Adolf Owingan po. Nag-work po ako sa Makati. We actually met via social media. And then, the first time po na nag-meet po kami, eh, parang nandun na yung term na parang differences. Kasi siguro maputi <laughs> ako, siya naman po eh maitim. Malaki din yung ulo ko sa maliit. So parang nagkaroon kami ng mga turn-off moments. Pero nung times na, na magkakilala kami, um, as we go through naman po, eh, meron pala talagang common sa aming dalawa and uh, hanggang sa nagkaroon na ng love. <laughs> Dapat kumain ka ng mga nutritious food, ha? Para gumaling ka. I'm aiming for something in the real future kasi gusto ko magkaroon kami ng bahay. I really wanted also to, for us to have a good savings. And sana hopefully someday, kung if ever man na mas maganda yung work ko, sana pwede ko na rin siyang i-pull out <laughs> sa pagpupulis. Kasi parang nakakatakot din minsan, tapos yung duty niya. And
Kasama na yun siya sa shoes para kahit magfo-fold ka, mag-stay up lang siya pag ganon. Mukha siyang robotic and strong and stable pag nakatayo. Maganda siya tignan. So since you are a policeman, pwede tayong mag mag-arnis in a modern way.
Arnis. Kasi magbatuta lang siya eh.
Oo, oo, konting project, ganun, ganun. Tapos, to make it more fun, merong kapa para sa superhero effect. No, ikaw ang aming superhero sa L G B T community. Ah. Hello, my name is uh, Rafael Sicranceja Junior and I am a costume designer. Si Pong kasi ay uh, isang police. He is from Taguig, industrious person, at saka malaki yung build niya. Ang naisip ko talaga is isang superhero future police slash ethnic ang buuin para sa kanya, which is I came up with the concept na para siyang gladiator from the future. Kumbaga, it represents Taguig because of its future theme and feel. Pero nandoon pa din yung, yung kanyang pagkapulis.
at first talaga medyo ayoko. <laughs> Naninervous kasi ako because of our, ano, baka magkagustuhan, <laughs> ganyan po. Ah, may mga selos factor po. Pero sabi ko na lang po nung, ah, syempre, hindi na ako nakapag, ah, nakapag-disagreement or hindi na po ako tumutol kasi sabi ko kung masaya naman siya at gusto naman niya yung gagawin niya na to, I think sige, um, igugo ko na lang siya.